Hello guys! Welcome to my vlog. Again, this is Anne Torlao Vlog. So, ayun guys, maghapunan na tayo guys. So, tapos na ako nag-pray guys. So, ang aking ulam guys, share ko lang sa inyo ang masarap kong ulam na sardinas. Sardinas yung ulam ko guys. Namimiss ko yung sardinas. Hindi na kami nakakain ng sardinas eh. So, ito yung sardinas. Ligo, sardine. Sinong relate dyan? Dati sa probinsya pa ako guys. Lagi akong makakain ng sardinas. Sarap. Ayan, sarap-sarap nito. Oh. Sinabaw ko na lahat ng ano. Grabe, makaubos pala ako ng isang buong ano, sardinas. Nilalagay ko na sa kanin ko. So, ayan, tinabi ko na yung ano, pinangtatabi ko na. So, ito yung aking ulam. Ayan, oh. Ayan guys, kain tayo. Kanina guys, kaninang umaga, nagsimba kami and then, pagkatapos ng simba, pumunta kami ng ano, sa orphanage. Yung mga bata doon na mga inaabandona ng mga magulang. Sobrang liit pa nila, may mga sanggol pa. Nakakaiyak guys, sobra. Kain tayo. Ang liliit ng mga bata. Ayan, kasama yung aking mga anak, ang pamilya community. Nandun kami. Pinasaya namin sila, mga bata doon. Nakakaiyak pala guys, oy. Pero mas okay na din yun kasi nga, naaalagaan na sila. Mga maganda pa naman guys. Ang dami kong kanin. Eh. So, wala na kasi akong mai-content. So, ito na lang. Sardinas na lang tayo.
Natamad na kami magluto. Bakit? Anong oras? Napagod kami. Ang aga namin nagising, five thirty.
Nay, na-open na yung pila, Nay.
Tapos naligo.
Nay, is.
Nagsisimba. Yun, pumunta na kami doon sa ano.
Nain na
Umuwi, natulog.
Na-open na yung S P, Nay.
Kuha ka ng ano doon sa rep.
Ate?
Oh, yung tubig.
Malawig.
Mm-mm. Opo. Natulog. And then pagka gising ko, naglilinis ako ng bahay. Tapos may mga ginagawa pa akong ano sa school ni ate. Yung mga notebook niya, pinangkabiran ko. Nilalagyan ko na ng level kung ano yung mga subject na ano ilalagay doon. Kaya naisipan ko na lang, kumain na si Mister E. Ako na lang nahuli. So, kaya naisipan kong i-vlog ang sardinas. Dati, sarap na sarap kami nito, oh. Ito talaga yung pinaka-favorite na, na pagkain ng probinsya, di ba?
Ayoko. Wait. Dito. Is.
Watch me try to fix this squishy. It's in really bad shape.
Kain lang si nanay dyan.
Ripped nose, missing ears, ripped leg, and the eyes are a problem for me.
Ayun, guys.
I don't know.
Tapos na si nanay.
Thank you for watching. Maraming salamat po, guys. Bye-bye. God bless. Like and subscribe my YouTube channel, guys. Thank you.